Hello mga guys! Andito po ako sa isang area na hindi ko po alam kung saan ito. First time po ako dito. Ito po ang area na ito. Ayan, kikita nyo, nakabakod. Ayan, mga mais. Maganda po ito guys, yung area na ito. Talagang makaka-relax ka po. Pag andito ka ay talagang marirelax ka. Dito po sa likod ay merong binibuild na mosque. Hindi ko po alam kung ang may-ari ng mosque na ito ay ito ding may-ari ng bahay. Ayan po guys. Dito na po ako. Ayan. So guys, pinapakita ko lang itong pinasyalan kong area. Malawak po ang lugar at marirelax ka talaga dito. Ang may-ari po ng area na ito ay ito pong bahay. Pero isa pong uh, relatives. Ayan po. Ayan po guys, nakikita niyo. Hindi po accident lang po ang pagpunta ko sa lugar na ito. Hindi ko po sinasadya. Napakalawak po. Ayan o, nakikita niyo yung may mga bakod dyan banda ay area nila yan. Ayan, yung parang hindi pa ata tapos. Ayan o. Mayroon po silang party. Hindi ko alam. Parang Thanksgiving party. Ayan po. Kaya naimbitahan kami yung mga relatives. Ayan. Ayan po. Kikita niyo. So, siguro guys, hanggang dito lang. Kasi yung mga kasama ko nandun sa loob, ako lang po yung nandito sa labas. Kasi gusto ko pong kuhanan yung area na to. At saka nagpaalam po ako sa may-ari. So, ito na po guys. Babalik ako sa loob. Ayan.
Ayan po. So, guys, thanks for watching at sana po suportahan ninyo ang aking mga upload. At ang hindi pa po nakasubscribe sa aking channel ay subscribe niyo na po para lagi kayong updated sa aking mga susunod na video. Bye-bye!